Ika-28 kaarawan ko nga pala ngayon, kaya naman for today's video, samahan nyo nga ni po kami sa aming selebrasyon. At dahil kaarawan ko nga ngayon ay magaluto nga pala ako ng isa sa paborito kong meriendahin, ang creamy spaghetti. Eto nga at nagpalambot na nga pala ako diyan ng pasta at ngayon naman ay gagawa naman ako ng ating for the sauce. Not an ordinary spaghetti ito dahil papa-level up nga natin muna ito ng kaunti. At ayan, inumpisahan ko na nga rin pala yung paggisa diyan ng sibuyas at saka bawang. At kapag rin nga ni pong lumabas na yung kanyang aroma, ay saka naman natin ilalagay itong giniling na baboy. At nagdagdag lamang ako diyan ng mga kaunting pampalasang asin at saka ng paminta. Naalala ko nga ni bigla ng mga bata pa kami, tuwing sasapit talaga yung kaarawan namin, ito talaga yung number one wishlist namin, yung makapagluto nga ni kami ng spaghetti. Noon nga tuwing Pasko lamang kami nakakatikim ng spaghetti kung hindi pa nga ni binigay ng aming kapitbahay. Kaya nung bata pa ako, pinangarap ko nga, sabi ko sa sarili ko na kapag nakapagtrabaho na ako, ang unang bibilhin ko ay pang spaghettihin at kakoy ako'y galuto. Pero bukod sa pulong ay hindi ko talaga yun makalimutan at nung unang sweldo ko nga ni nung ako'y naging private school teacher ay binili ko nga ni agad at ako'y nagluto sa bahay. Maliit na bagay pero para sa akin ay talaga namang anong labis ng aking kagalakan at kako'y natupad ko nga ni yung gusto ko na makapagluto ng spaghetti kahit hindi ko birthday. Kaya naman ngayon, I'm so grateful talaga sa Lord na kahit papano nga ni kaya ko nang magluto ng spaghetti dahil birthday ko. Kung sa kuwan nga ay ika ng iba'y malayo pa pero kahit papaano ay nakakalayo-layo na. At dahil not an ordinary spaghettihin are, eto nga ni at lalagyan din natin yan ng white sauce. Bali sa paggagawa nga nitong white sauce ay nagtunas nga lamang ako diyan ng butter tapos dalawang pack na all-purpose cream bago nilagyan ko nga lamang pala yan ng cheese. Trending nga pala sa TikTok yung ganitong luto ng spaghetti, mga mare, at ginaya ko din laang naman. At ayan, pagkatapos nga ning makuluan ay ibubuhos naman natin dito sa ating pasta. At sunod naman, dito nga sa pinakang ibabaw ay ilalagay naman natin itong ating red sauce. At pagkatapos, ilalagyan din natin itong mga grated cheese. Dinamihan ko nga yan ng yaryar ng cheese at nang kako nga na medyo cheesy. At pagkatapos ay nilagay ko nga pala ng ilang minuto dito sa oven bagang tawag diyan. Kaso ko nga lang, medyo mali nga kako ako din ng pagpihol at medyo nasagad ko nga yung mga pihulan at basta na nga lamang ako nagdadali at ayan, medyo nasunog nga na yung cheese. Pero gayon pa man ay na-achieve naman natin ang masarap na creamy spaghetti. At pagkatapos ko namang magluto diyan ng spaghetti, ngayon naman ay alutuin ko nga pala itong nabahagi namin na tatlong pirasong lobster. Bali, ang gagawin nga lang pala natin din ay alaga at apakuluan nga lamang pala natin yan sa may asin. Ay digay rin nga lang kasimple kapag naisawsaw mo man din sa suka na may sili, ay digay katalo na. At ayan, pagkatapos nga ng mga ilang minutong pagpapakulo ay hinango ko na nga din yan. At kakoy galuto naman nga ako ngayon ng isa sa paborito kong ulamin. Alam nyo na yan mga mare, ang kalderetang baboy. Simple ang selebrasyon nga lamang ang pagdaraos ng birthday ko ngayon at kako nga ni kami-kami din lamang ng mga magkakamag-anak. Kamakailan nga lamang ikakadaos pa lamang ng birthday ng nanay ko, tapos ng lola ko, tapos nga ni ako naman ngayon. Kaya naman talaga naman kagagaling pa lamang sa kagastusan. Kaya kako ngayong birthday ko nga ni simplihan lamang.
Basta ang mahalaga naman nga ay maidaos at maipagpasalamat sa Ama sa panibagong taon na dumating sa buhay ko. Hindi man nga ganun kagarbong handaan, ang mahalaga ay malusog at malakas yung pangangatawan ko at kasama ang buong pamilya sa simpleng salo-salo. I'm so blessed and I'm so grateful din talaga sa Lord sa lahat ng mga pagpapala niya na pinapagkaloob niya sa amin. Kanina nga, saktong pagpasok ng alas 12, eh talaga namang nangingiyak-ngiyak ako habang nagpe-pray ako sa Lord at tunay na napakabuti ng Lord sa buhay ko sa lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan ko na napagtagumpayan ko nga ngayong taon. Iisipin ko nga yung mga bagay na pinagdaanan ko ngayong nagdaang taon, eh talaga namang maluluha ako at salamat sa Panginoon sa katatagan sa mga pagsubok na nalampasan. Marami din nga ako mga nababasang mensahe mula sa iba't ibang tao at sa mga kaibigan ko na sabi nila napakaswerte ko naman daw at nararanasan ko yung mga bagay-bagay na meron ako ngayon. Pero sabi ko nga sa kanila, naku, kung alam nyo lang talaga yung mga panahon na bawat araw, gabi na umiiyak ako dahil sa anxiety at depression na nararanasan ko. Na kahit hanggang ngayon nga ay nababalot pa rin ako ng takot at ayaw ko nga ning maranasan muli yun. At palagi ko rin nga sinasabi sa kanila na hindi ako swerte, talagang mabuti ang Panginoon dahil kilala ko siya at meron akong siya sa buhay ko. Kaya naman panalangin ko nga sa Lord ay patuloy niyang pagharian ang buhay ko at patuloy na managana nga ang masaganang pagpapala sa aming buhay na merong malusog at malakas na katawan. At ari na nga mga mare, napakarami ko palang hanas at luto na nga pala itong ating kalderetang baboy. Nako, eto talaga yung kalderetang kahit sauce pa lamang ay ulam na ulam na. At ayan, pagkatapos ko nga palang magluto diyan ng ulam, ay eto nga ni at hinawakan ko muna si Alicia at yung mga kapatid ko at saka yung nanay ko nga pala ay nagaluto din. At eto nga ni po yung sumunod kong kapatid na si Heidi ay nagaluto nga ni pala nitong chicken na pinirito na hindi ko nga ni maintindihan kung ano bagang tawag diyan. Pero grabe, napakaanghang man din pero masarap. At dahil birthday ko naman daw nga ho, ay eto mang nanay ko ay nagaluto nga pala nitong pampahaba ng buhay na pansit. At ayan, luto na rin nga ni pala. At talaga namang amoy pa lamang man din ay nakakagutom na. Simple ang selebrasyon din lang naman talaga kami, pero grabe, sobrang saya ko nga ni nung makita ko itong dalawang cake na galing sa Red Ribbon. Sa sobrang excited ko rin nga ni po diyan ay binuksan ko na din nga ni kaagad at tuwang-tuwa din nga ni ako at dalawa talagang magkaiba pang itsura ng cake. At ayan, pagkabuklat ko rin nga ni po na rin isang cake ay may nakasulat pa nga na Happy Birthday Mindoreñang Mangyan from Red Ribbon Pinamalayan. Kako nga ni po ay maraming salamat. At dahil luto na rin naman nga lahat ng mga pagkain, eto nga at kami ay naghahain na. At eto na nga pala lahat yung aking inihanda para sa aking simpleng selebrasyon. At ayun nga, syempre bago kami kumain, kinantahan nga muna nila ako ng happy birthday. At pagkatapos ay pinag-blow na rin nga ako nitong cake. Thank you Lord sa panibagong taon ng buhay ko. 28 years old na nga pala ako ngayon at talaga namang tumatanda na tayo. Nawa nga ay patuloy tayong pagpalain ng mahabang buhay, ng maraming kaarawan pa at maraming pagpapala pa ang bumuhos. At ayun nga, at pagkatapos kong mag-blow ng candle sa cake ay sama-sama kaming nanalangin. Thank you Lord sa mga pagpapala at sa patuloy na pagpapala pang darating sa buong pamilya. At ayun nga, syempre kain tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings.
At habang nagkakain-kain ngani kami diyan, ay nagulat talaga ako dito kay store-to-door delivery at meron nga ning dumating na cake sa akin. Laking gulat ko nga at hindi ko talaga inaasahan na meron pa birthday sa akin ng Soul Sisters Charity at akala ko nga ni cake din lamang, aba ay meron pa palang pa-chocolate bouquet. Kinikilig talaga ako sa sobrang kagalakan at talaga namang feeling ko ay napaka-special ko kapag ganito. Talaga namang sobrang na-appreciate ko at talagang napakalaking bagay para sa akin. Anyways, thank you so much, my Soul Sisters Charity, kay Ma'am Hugoterang Mangyan at kay Wandering Jones sa inyong pagmamahal sa akin. I feel so blessed. Nakakatuwa din lamang talaga at nakakataba ng puso na bukod nga dito sa pamilya ko ay meron pa nga akong ibang nakakilala at mga nagmamahal sa akin sa mundo ng vlogging. Na sa simpleng ordinaryong tao na katulad ko ay hindi ko talaga lubos akalain na meron akong 2.2 million followers dito sa Facebook. Sa tunay ngani ay hindi ko pa rin mawari na susuportahan nga ako ng napakaraming tao at magugustuhan nyo yung mga vlogs na ginagawa namin. Minsan ngani kapag nagbabasa ako ng mga comments, marami ako nababasa na sabi nila ay na-inspired ko daw sila. Hindi ko talaga maisip at minsan nga itinatanong ko talaga yung sarili ko, nakaka-inspired ba talaga ako? Alam nyo, hindi ko talaga lubos akalain at hindi ko mawari na sa simpleng ginagawa namin sa pagbablog ay ma-inspired namin ang napakaraming tao. Alam nyo, sobrang dami talaga nagme-message sa akin at nagsasabing kaya daw sila nag-uumpisa sa pagbablog ay dahil na-inspired daw sila sa mga ginagawa ko. Sobrang masaya at nakakataba din lamang po talaga ng puso na dahil sa akin ay pinapasok na nga nila yung mundo ng vlogging. Kako nga sa kanila ay wala namang pinipili dito, basta maging totoo lamang tayo sa sarili at maging makabuluhan yung mga ginagawa natin. At ari nga at bukod sa bulong ay inumpisa na naming upakan aring cake galing sa Red Ribbon. Sarap na sarap nga itong mga bata kong bisita, talaga namang halos ayaw ng tigilan. Ay basta Red Ribbon ay talaga namang paboritong paborito nila yan. Saktong-sakto nga lamang yung kanyang tamis, kaya naman kahit matatanda ay gustong-gusto din nga ito. At dahil simplehang selebrasyon lamang yung aking kaarawan ay hindi nga ni ako masyadong nangumbida ngayon. Kaya naman itong mga kapitbahay ko nga ni ipinag-aabutan ko na nga lamang ng aming kaunting handa. At dahil birthday ko nga ngayon, aba syempre hindi ka pahuli ang tiya mo at meron din nga pala ako ngayong birthday photo shoot. At para nga maka-aura naman tayo for today's video, eto nga ni at nagpaayos nga pala uli ako dito sa nag-iisang Con Ramos Transformation na napakagaling mag-makeup. Talaga naman nga ning napatransform ang tiya mo. O pak, sino ka naman dyan? Gustong gusto ko talaga yung ayos niya sa akin at talaga naman ako'y naging maganda ng isang iglapan. At pagkatapos nga niya akong ayusan, na rin nga ni at kami gumayak na rin at kami nga ni ay mapunta dun sa may batis at doon nga ni kami ngayon mag-photoshoot. Medyo malayo-layo nga yun ng kaunti at mga ilang barangay pa ang aming apuntahan. Kaya naman eto at kami nga ni ay dali-dali na ding sumakay din sa sasakyan at kakoy medyo mainit na. Medyo pabundok nga rin ginda namin ngayon para makakuha ng perfect shot para nga ni sa aking nagustuhang team ngayon na medyo pere ang tiya mo. At eto nga at pagkarating namin din eh, nauna na pala dito itong aming mga maniniyot, ang Labedo Photography.
Dito nga pala kami magpo-photoshoot ngayon dito sa Kawa-Kawa Falls para akmang-akma nga dito sa aking kasuotan. May pamala-fairy godmother nga ang tiya mo, abay, daig ko pa man din ang magadibo pa lamang sa lagahinari. Abay, pagbigyan nyo na ako at ako na may 28 years old pa lamang, malaisip bata pa din. Char. Nakita ko nga lamang pala yung garining photoshoot dun sa TikTok at ako ngani natuwa. Ay kako'y parang gusto ko din ngani yung gumarini. Kaya naman nang maisakatuparan ngani itong aking hilig, ayan nga at kinontak ko rin kaagad itong mga kaibigan ko photographer at saka ang aking mga taga-makeup. Ay go na go din nga naman itong mga kaibigan ko at sila pa nga nagsabi sa akin na dini nga daw kami dumayo sa may Kawa-Kawa Falls. At achieve na achieve din naman talaga ang mala-fairy ngani dini sa aking kasuotan at talaga namang akmang-akma din nga itong napakagandang batis na kapaligiran. Abay, maigi na rin laang man din at kami-kami din lamang yung tao dini at talaga namang ako'y nakaka-aura ngani ng husay. Ay anong tuwa ko din ngani at nang maisuot ko ngani aring pakpak na ari, animoy ako ngani naging paru-parong bukid at talaga namang anong ganda. Sobrang sarap din talaga sa pakiramdam yung garini at napapagbigyan ngani yung aking hilig na kako'y ari mga daydreaming ko lamang ng mga bata pa. Abay, nung bata pa ako talaga namang gustong gusto ko maging fairy katulad ng mga napapanood ko at akala ko ngani mga totoo yung mga garini. Naalala ko ngani nung bata pa ako, nasa isip ko na kako kapag nakakita ngani ako ng fairy, eh mahiling agad ako. At sabi ko nga nun sa isip ko, kapag binigyan ako ng pagkakataong humiling, ay hahilingin ko na magkaroon din ako ng kapangyarihan. Ay abaw ah. Pero kung aisipin nga natin ngayon yung mga bagay-bagay, napakababaw nga lamang ng kaligayahan natin ng mga bata pa tayo. Ibang-iba na talaga ngayon at talaga namang patanda na tayo at talaga namang iba na yung mga nasa isip natin at talagang humaharap na tayo sa totoong hamon ng buhay. Na sa hamon nga ng ating buhay ay talaga namang hindi madali at lahat ay pinaghihirapan para lahat ng gusto natin ay makuha natin. At ngayon nga tumatanda na tayo, saka natin marirealize na napakababaw pala ng mga kaligayahan at ng mga kahilingan natin ng mga bata pa tayo. Na buong akala nga natin totoo yung mga magic, totoo yung mga genie na pwede tayong humiling ng mga gusto natin at maibibigay din kaagad. Pero ngayong patanda na tayo, mapapasabi na lamang tayo ng, "Hay, buhay nga naman." At habang patanda nga tayo ng patanda, eh talaga namang mas nare-realize natin na talaga namang ang buhay ay hindi madali, pero kailangan nga sa lahat ng bagay ay patuloy lamang tayo magtiwala at maniwala sa Ama. At sabi ko nga, I'm so grateful and blessed na kahit papaano sa lahat ng hamon at pagsubok ng buhay ay meron nga akong isang pinanghahawakan ng ating Diyos. And thank you, Lord, sa panibagong taon na dumating sa buhay ko at nawa nga ay marami pang kaarawan na dumating sa buhay ko para patuloy tayo maging pagpapala sa ibang tao. At panalangin ko nga sa Lord sa panibagong taon ay patuloy na pagpalain at patuloy na malusog at malakas ang pangangatawan ng bawat isa sa amin. At nawa rin nga ay patuloy niyo kaming suportahan at samahan sa aming paggagawa ng aming mga vlogs. At ayun nga po, at thank you so much na rin dito sa mga kaibigan kong laging on the go, dito kay Sir Jeff Cruzado sa magandang backdrop, sa Team Con and Ma'am Jenny B at saka sa aming mahusay na photographer, ang Labedo Photography. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.